Po. Pero, master, nawala yung dito.
Nawala na. Ito yung ano eh.
Yung dito lang.
Naalala ko ito yung may foot trap na ano.
Ito yung, ito nga po.
Foot trap na. Tignan mo yung changes sa isang pitik. Kumpara mo ron sa mga ano. O ano nangyari. Anong, anong bago.
Basta ang aking nakakuha po.
Ito kasi may ano na, yung parang namatay na na nerve. Kaya wala na yung ano.
Ito, ito.
Severe na kasi ito eh. Ayan o. Patay na yung mga yan.
Hindi na kaya po yung mabuhay.
Hindi, dapat yan mapaano natin. Mapa-check ulit natin sa mga neurologist. Iti-trace kung saan yung ano.
Ah.
Iti-trace kung saan yung ano niyan. Kasi mahaba yan. Mahaba yung mga ano na yan. Iti-trace kung saan, i-ano kaya niyan, iti-test yung ano yung nerve. Kung saan yung pinaka ano. Baka kakayanin ng mga kuryente yan. Doon papasok yung mga, kaya sa mga therapist, may mga shockwave. May mga kuryente, may mga tinutusok na ano. Doon papasok yan. Pero kita mo, ano yung naging difference ngayon? Isang session pa lang tayo, di ba? Anong...
Pero, yung mas, ito, ito dati namamanhid na din tong aking balakang.
O ngayon, anong nabago?
Ito ang nawala.
Yung baso.
Ito. Pero ito pa nga, ay kaya naman po, master, kaya naman aray sumakit.
Baso. Tatay yung baso.
Oh, nadapa kayo?
Hindi po. Ako'y naghahalaman. Ay di ba po ang naghahalaman, nakaupo ako.
Mm.
Tayo. Upo. Tayo, upo, tayo. Ay ito kaya ito sumakit. Ay siyempre po ako'y senior.
Ganito po yan. Ganito po yan. Eh, inaano nyo rin pala yung sarili nyo eh. Dapat kasi, pag nagpapa-therapy tayo, magpahinga rin muna tayo.
Ah.
Eh, syempre, pag naka, pag naghahalaman kayo, tatapusin mo yun eh. Yung ginagawa, kunyari, nililinis mo yung halaman, li, tatapusin mo yun. Balik, lipat. Mm, ah, ano na. Eh, careless din po pala kayo. Eh, paano natin maano yan?
Paano gagaling? Ito lang ang nagkuwan.
Kailan lang kayo nagpa-therapy? Ito lang, nakaraan lang eh. Ilang araw pa lang eh.
Michael,
Yun nga lang, kailangan, eh, ano, kailangan,
Ano yun, di ba may binilin ako sa inyo, mag-relax muna, pahinga muna. Kasi yan naman ay ano, yan ay severe na kayo eh.
hindi gagaya niya.
Severe na yung paa nyo.
Tama yung paglakad.
Patay na nga yung daliri nyo eh.
Tama yung paglakad mo, hindi mo ano ka.
pero naglakad po ako nung ako'y nakagaling dito.
Mm.
Ay, hindi ba, abot ako doon sa akon. Naka,
Okay mo, laki ng changes.
Mm.
nakapaglakad naman ako po, master.
Mm. Doon nadali sa paghahalaman.
Ay, ito po, hindi, ito po nga yun. Ay, yun ang alam ko dito. Kaya ito nagkaganito. Nilagyan ko ng salum, ng Salonpas.
What? Eh ngayon, pag nagpapatherapy tayo, ay, yung normal na pamumuhay lang.
Ah, walang-walang gagawin.
Pa, ano lang tayo, paano ano lang sa bahay, pag ganun-ganon, kung ano yung ginagawa. Pero yung maghahalaman pa kayo, kasi matagal kayo na, umiidad tayo, tsaka may ano yan, oh, may diferensya yan.
May diferensya to.
Opo.
Patay na yung ano niya eh, sandaliri niya eh.
Bakit talagang hindi gumalaw?
Mm. Foot drop ang ano yan. Kailangan niya mapatest ulit sa ano. Pero yan, lumakas oh. Oh. Mm. Kita mo naman yung paa mo, halatang may, halatang may problema ka rin talaga sa blood. Pa, ganyan kasi ang indikasyon niya na diabetic tayo, mataas ang sugar natin. Pag ganyan ang mga itsura ng paa. Okay? Dito kayo, mami. Pitikin ulit natin.
Pero, itong balakang ko nawala yung pamamanhid.
O yun pala eh, kita mo ang laki ng ano.
Opo, nawala yung pamamanhid.
Maraming beses na kayong pumunta sa mga pagamutan. Dito lang yun na ano yan.
Ay, hindi naman po.
Hmm. Ibig ko sabihin, marami na kayong pinuntahang pagamutan, hindi gumaling. Dito, no, isang pitik.
Kaya,
Kaya mag-ano na tayo, mag-iingat na tayo sa mga kilos natin.
opo, talagang kailangan pala sa bahay na lang na pahiga-higa, master.
Pag ganun-ganon lang, maglakad-lakad din kayo. Nakakalakad naman na kayo ng malayo eh.
Ay, ako po, ako po'y naglakad sa labas.
Hmm.
Ako nga'y tuwang-tuwa rin, sabi ko, nakaabot ako dun sa ako. Pero nga po, dandahan, nagtungkod din po ako ng payong.
Ayos naman. Eh, kaysa naman nung nakaraan. Anong pakiramdam mo nung nakaraan? Hindi ka nga makaganon eh.
Ay, ito, parang ito'y bitbit. Ito'y, okay.
Eh, di ba nakita mo yung lakad mo pag ganon?
Yun po ang pagkakaiba na, yun nga, hindi na bitbit ito.
<laughs> Para kang stroke. Oo, naitataas mo.
Para na, para na yun, naitas.
Di ba dati, ganon, yung parang hindi mo maiganon?
Yan.
Ganon kayo maglakad eh.
Kita niyo po, nung ako'y pumasok dito eh, parang ito'y hila-hila ko.
Sige, upo muna kayo pag ganon. Re-reset natin yan. Re-reset natin yung ano, para yung mga pinagod nyo ng mga ano, mga nakaraan. Ilang taon na ulit kayo, Nay?
sixty-seven.
Oo, kita nyo. sixty-seven na kayo. Pag maghahalaman kayo, medyo taasan nyo yun. Huwag kayong uupo ng paganitong sagad. Kahit paano,
Pero may upuan ka.
Ha? May upuan.
May upuan ka.
may upuan kayo.
Kaya lang tayo.
Yun, para komportable rin yung balakang nyo.
Tayo, tayo ako ng tayo.
Huwag ka na maghalaman.
Hindi nga po ako mag-aalaman na. Ang pagdidilig, hindi problema eh. Nakatayo.
May hose kayo, ganunin mo lang.
Opo. Ay, ang paggagamas.
Eh, hindi nyo na kailangan, hindi nyo na kailangan. Pa mamamatay yung halaman eh. Baka mauna pa kayo ron sa halaman. Sa sakit, eh, huwag nyo nang hayaan masira yung katawan nyo. Pwede nyo naman lambingin yung mga halaman nyo, daligid, diligan nyo na lang. Hmm. Baka bumalik kayo sa dati. Eh, kayo rin mahirapan. Pagka lalakad kayo, eh, pasadsad.
Hmm. Yung patihaya. Lakas na nga rin ng tuhod nyo eh. Kung napapansin nyo, naiangat nyo na lahat.
Ray B.
Ito na lang talaga ang problema.
Opo, yun laang. Baka sakaling ito'y mapagaling ako po.
Relax lang.
Hindi masakit. Hindi masakit.
Kaunti lang po kasi nga gawa ng pagkapaghalaman ko. Dati hindi wala po eh.
Bakit ito pa nilalagay nyo? Dapat haplusan nyo ng pau.
Ay pinapla hinaplasan ko po.
Ayun. Kasi ito, limitado lang yan. Diyan lang iinit yan. Pag hinaplusan mo ng pau, di apply mo na lahat hanggang dito. <laughs> Damay na lahat. Yan, mananatili lang, kwadrado lang yan. Diyan lang. Yan lang yung mainit niyan.
Nag naghahaplas po ako sa gabi sa pao sa aking binti.
Eh, yan. Okay yan. Relax na. Mm. Kaparoy.
Relax lang.
Relax lang. Tagilid, mami. Tonight, greatest king Kabilang side. Relax lang. Okay, dapa, nay. Alisin niyo yung kamay niyo doon. Shoot niyo sa butas yung mukha niyo. Shoot niyo po sa butas. Yan. Alisin niyo yung kamay niyo dito. Yung. Pag ganito. Baba kayo konti. Yung komportable. Yung.
Para hindi na rin may tutupi-tupi pa. Magbaon kayo ng short. Okay? Kasi pag yan, oh, oh, humihigpit pag tinutupi. Mahirapan lang kayo. Sa mga babae, mag-short, mag-cycling kayo panloob para safe na safe kayo sa ano, mga stretching. Wala, Roy, action.
Tihaya po kayo.
Mami, tihaya kayo. Para magdiretso-diretso na yung galing niyo.
Sana nga po, Diyos ko.
Kayo lang ang malikot sa aparato eh. Hindi na. <laughs> Pinilay nyo na naman yung tuhod nyo eh. Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax. Inhale. Exhale. Hmm. Diyan lang kayo.
Yan lang po.
Sige, atras muna kayo konti. Yan. Yan. Sige, higa muna kayo dyan.
Yan, galaw. Okay, galaw.
Nagalaw-galaw na.
Nagalaw-galaw na. <laughs> Nagalaw-galaw.
Sana, Diyos ko po.
Nagalaw-galaw na. Sige, galaw. Ayan, may, may power na. Ayan, oh. Yung mga daliri lang. Daliri lang. Ayan, meron na. Ito, lumulubog na, oh. Lumulubog-lubog na. Gumaganon-ganon na, oh.
Sana nga po, Diyos ko, sa doktor naman hindi malang hinihaw, pinapalo lang po eh. Bago sasabihin, so, pasuri.
Galaw. Ayan, nailulubog na. Sige. Lulubog na. Sige, lakad. Lakad.
Pero master, hindi ako nakakalakad na nakayapak nga. Tama yung sabi.
Eh, huwag kayong magyapak.
Hindi nga, hindi po ako nakayapak. Sadya pong ang hirap. Pero nakakalakad eh.
O, sino may sabi din nakakalakad ng nakayapak? Eh, nakakalakad naman kayo.
Sana nga po ako'y makalakad na lang din.
Ayan na. Nakayapak kayo, oh.
Oo nga po eh.
Itong training nyo, oh. Yan, oh. Oh, sige, lakad. <laughs> O ngayon, may na-discover na naman kayo. Oh. Ah. Oh.
Basta ang pakiramdam ko po'y nalakas, master. Nawala yung kwan dito.
Hindi ko na kayo tatanggapin dito, oh.
Aba, eh, ang hirap ma, ang hirap magpa-schedule dito.
<laughs> Baliktad eh.
Kundi gawa nung aming pamangkin.
Ang hirap magpa-schedule dito, sabi niya.
Opo. Yung pamangkin po namin kasama namin. Yung po, kay ako yakag-yakag noon, kaya po kami naka...
Eh, puno tayo rito eh. Nakita niyo yung pila palagi.
Opo. Ay, nag-iba na po eh. Nag-iiba pagka nag...
Nag-iiba. Oh, di ayos.